Ang Faultline ay isang bitak sa ilalim ng lupa kung saan nagkakatagpo at gumagalaw ang mga bato na bumubuo sa ating mundo. Kapag dumulas o nagbanggaan ang mga batong ito, nagkakaroon ng lindol. Pero alam mo ba na sa Pilipinas, napakaraming Faultline dahil bahagi tayo ng Pacific Ring of Fire, isang rehiyon sa mundo na madalas tamaan ng lindol at pagsabog ng bulkan? Ginagamit ng mga siyentipiko ang seismograph, satellite images, GPS, at aerial mapping para matukoy ang galaw ng lupa at makita kung saan dumadaan ang mga Faultline. Narito ang mga pangunahing active faults sa Pilipinas. West Valley Fault, dumadaan sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite, at Laguna. East Valley Fault, sa silangang bahagi ng Metro Manila. Marikina Valley Fault System, kabuuang tawag sa West at East Valley Faults. Philippine Fault Zone, ito ang pinakamahaba, mula Luzon hanggang Mindanao. Central Mindanao Fault, nakakaapekto sa Cotabato at mga karatig lalawigan. Cotabato Fault System, sa Timog Mindanao, madalas may lindol dito. Digdig Fault, dumadaan sa Nueva Ecija at Aurora. Sierra Madre Fault, nasa kahabaan ng Sierra Madre Mountain Range. Lubang Fault, malapit sa Mindoro. Leyte Segment, dumadaan sa buong Leyte, kabilang ang Ormoc. Eastern Samar Fault, sa baybayin ng Samar Island. Negros Cebu Fault, nasa gitnang bahagi ng Visayas. North Bohol Fault, dahilan ng lindol sa Bohol noong 2013. Ang mga Faultline na ito ay patunay na buhay at gumagalaw ang lupa natin. Kaya mahalagang alam natin kung saan dumadaan ang mga ito para lagi tayong handa at alam ang tamang gagawin kapag may lindol.